Good morning, good morning, good morning mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Kumusta kayong lahat? Sana ay okay kayo sa lahat ng oras. At nga pala, good news. Nakabili na tayo ng pato. Nagpabili tayo ng pato doon sa isang kaibigan natin. At ito nga, ay nakakuha siya ng pato dun sa medyo malayo dito yung lugar, sa malapit sa trabaho ng kanyang misis. And ito nga, pupunta tayo doon sa ating mini farm kung saan nandun yung ating mga native chicken at yung tinatry natin na paramihin na medyo malalaking lahi ng manok. At pansamantala ay doon muna natin ito isasama dun sa tatlo nating malalaking lahi ng manok habang ginagawa pa namin yung ano, yung sadyang kulungan nito, yung sadyang partition nito. Lalagyan namin ng net para exclusive na mo, puro pato lang yung isang space na yon. At ito nga oh, nakalagay sa sako. Buti nga hindi sila nasuffocate. Kaya gagawin natin, aalpasan na muna agad natin doon sa isang ano, partition. At baka pag tumagal pa ito ay mahilo na itong mga pato na ito. Tiningnan ko na, nireverse ako na ang laman kasi tiningnan ko baka nga nahihilo na sila. At nakita ko ang laman ay isang lalaki at apat na babaeng pato. Oh, ito na mga kabrod, mga ka-ex-abroad. Medyo magubat na ulit ito. Wala pang isang buwan na nilinis natin <laughs> ito. Ngayon medyo madawag naman kasi tag-ulan. So ito, alpasan na natin sila. So ito na mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Alpasan natin yung mga pato nating nabili. Oh, ayun na. Ayan. <laughs> Ito yung lalaki. Ay, medyo ano nga oh. Ang pangit ng balahibo. Napabayaan siguro. Hop. Pagsabay-sabay na natin ito. Hop. Labas. Yan, baka kay nasusupukit na dyan. Yun.
<laughs> Ayun! Hoy! <laughs> Nakakatuwa. Mayroon na tayong pato. Teka, nasaan yung mga manok na malalaki? Parang hindi ko nakikita. Pinatuka ko lang kanina, nandito sila. Nasaan yung ating malalaking manok? Ba't parang wala? Ay, ayun. Kala ko na wala na. Ilan pa sila? Tatlo, andun. So, ito yung ating paligawan ng malalaking lahi ng manok. Ayan, pansamantala, andito muna yung ating mga pato. Ayan. Ang ganda oh. Bali, 5 pirasong pato ang ating pagsisimulang paramihin. Ayan oh. Apat na dumalaga. Malapit na daw manganak itong tatlo. Saka isang oh, halos pare-parehas ang laki. Hindi, maliit yung, medyo maliit nga yung isa. Yan. So, ang balak natin, plan natin ay doon sa parting ibaba na yon. Doon natin sila gagawan ng panibagong partition nila. Yeah. Ay. Ito yung <laughs> lalaki. Oh, ang laki oh. Ah, ang ganda. Hanapin mo na yung ano mo. Hanapin mo na yung mga... Huwag ka dyan, hindi ka makakalusot dyan. Hanapin mo na yung mga ano mo doon, mga asawa mo doon. Apat yung asawa mo. Siguro naman ay hindi ka na maghahanap ng iba. <laughs> Ayan. Dito natin sila lalagyan ng ano, dito sa kabilang ito. Dito natin lalagyan ng kanilang separate na bahay. Ito, nilagyan ko na ito ng mga poste. Kulang na lang dito ay net. Meron pa akong kulay green na net dyan. Itong ganitong klaseng net. At bukas ay gagawa na namin ito. Medyo Busy po tayo ngayong araw na ito. May mga ginagawa pa tayong iba. So bukas probably tapos na ito. Kasi saglit lang naman ito yun. Maikli lang naman ito. Kasi yung tatlong kanto meron ng ano yan. Palibot na ng net. Ito na lang pang-apat na mukha ang ating lalagyan. Sabay lalagyan natin ng pintuan doon. Doon sa malapit din sa pintuan ng isang partition na yon. So ayan, aray ko. Langgam. So ayan ang ating update sa ating mini farm. At ito naman mga manok natin ito ay mga napatukan na natin yan. Kaso ito, oh. Uy. <laughs> Mugto yung isang mata. Hindi siya makakita. Ano kaya nangyari doon? Nako. Masama niya kapag hindi ka na makakita, inahin. Makakuha nang mangyari sa'yo. So, mga kabad, mga ka-ex abroad, salamat sa panonood and ingat lagi sa panig ng earth man kayo naroon. Bye-bye.